Ito na naman guys. Time check. Anong oras na? Anong oras na, Carlo?
Ayun o, sakto alas 10.
Eksakto alas 10 na po. Ito na naman. Lalagyan na naman natin ng tubig at saka yelo yung ating air cooler para malamig-lamig na naman yung ating pwesto. Ayan po mga idol ha. Papakita po namin sa inyo kung paano magbukas ng likod ng air cooler para dyan na po isasalin yung yelo sa tubig. Pagka naman tubig naman, andito lang. Andito lang sasalinan, ito lang. Pag tubig lang naman. Pero kung lagyan nyo ng yelo, yan, kailangan talagang buksan yan. Ayan, ganyan lang po pagbukas mga idol ha. Sa mga may concern paano magbukas ng ganyan. So, yan naman po yung pagbukas. Ayan po, bukas na po yan mga idol. So, sasalinan na po natin ng tubig saka yelo. Nasaan na yung pansalin ng tubig? Wala pa? Diba sabi ko kanina, i-ready na yung ano, gamit. Wala naman pala nag-ready.
Alis.
So, yan po. Ayan po yung tubig. Ayan yung ibubuga ng ano, pan para lumamig.
Okay pa naman yung tubig, sabihin mo, dadagdagan na lang.
Pinaready kita kanina. Akala ko sumunod ka. Yan. Yan lang po mga idol, oh. Ilalagay lamang po yung tubig dyan. Ay, yung tubig at yelo. Para malagay po ng buo na hindi durog-durog.
Ay, yelo. Ay, tubig.
Tapos dadagdagan lamang po natin ng tubig. Ayan, pandagdag na tubig. Ayan. Ayan na po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na yelo. 8. 7 lang ba? 8 na yelo po mga idol. Tapos eh, tubig.
Kulang. Kulang pa nga yan eh. Kulang pa ng yelo, pet mo.
Ayan. Okay na sa water level. Hindi mo hinanap yung screw nito. Wala na naman yung screw nito.
Sug ko. Sug.
Ayan po mga idol.
Yan po yung water level niya. Oh, medyo halos mapuno na. Hindi naman ito mag-overflow. Hindi. Yan po yung water level mga idol. Hinigpitan lang yung screw at laging natatanggal. Ayan, ibabalik na yung takip. So, ganyan lamang po mga idol ang pagtanggal ng likod at pagkabit. Isla, tulak, saka tulak pababa at tulak pataas. Yan, meron naman pong guide dyan mga idol.
Yan, napuno.
Mama, mag-aano yan.
Para sa mga nahihirapan. Katulad namin, nahirapan din kami nung una yan. Pero katagalan, na sanay na. Nakukuha na ng mabilisan. Nung una yan, matagal din namin niya naitanggal at nabalik. Inaaral ka muna. Yan. Hindi pa nakakadikit. Mali naman natin pagtulak mo. Ang laki ng awang dito.
Lang. Huwag ka na mag-ano.
Next na dito sa kabila dyan, hindi. Malaki awang dito. Tanggalin mo na muna kaya. Mali dito. Mali dito.
Alam mo yung tubig, parang lubak na.
Yan. Yan na po mga idol. Saradong sarado na po yan. Ibalik na lang maayos. So, dito naman mamaya ang yan. Mamaya pagka pinagana, hihigupin ng water pump yung tubig papunta dito sa taas at siya naman yung ibabagsak dito sa mga filter na ito, kabilaan. Dito siya, dyan na ngayon kinukuha yung lamig na ibinubuga dito sa kanyang harapan sa may pan niya.
Taas ka lang. Taas mo nga.
Ayan mga idol, tapos ng paglilinis at pagsasali ng tubig. Ayan. Ayan mga idol. Oh, di pa.
Pakita mo dito lang. Dito, pakita mo ito.
Yan. Ito naman yung kung saan dito sa mag-overflow. Magbubuga ng water pump niya. So yan na po. Bukas na po yung pan niya.
Tapos papakita naman namin sa inyo yung magwa-water pump siya. Ah, buksan na itong water pump.
Di ba na
Wala pa tubig. Ayan na po. Ayan na po, nakita nyo mga idol. Nakita nyo kung gaano kalakas magbuga ng tubig na siya naman yung i-overflow dito na yon ang pinanggagalingan ng tubig ay hangin na malamig. Yan. Yan, yan. Diyan niya ilalagay yung tubig na malamig at ibubuga. Ito na nga po siya mga idol. Ayan na. Ayan na yung malamig niya na hangin. So, ito yung aking pampalamig ngayong mainit na panahon. Dito ko tumatambay sa harap na to para maibsan ang init. Habang mainit ang panahon, gagamit muna tayo ng ganito. Air cooler. Ayan mga idol, oh. Lamig na lang buga ng hangin. Tutuyo na naman tayo ng pawis nito. Sisipunin na naman tayo nito. Woo! Ayan, oh. Lamig ng buga, oh.
Ang lumig, no?
Sarap. Sarap ng buga ng hangin.
Oo nga, ang laki kanina.
Linis-linis muna.
Ang dami tubig, tingnan mo. Kinain lahat. <laughs>
Punas-punas muna.
No? Ang bilis uminom, King. <laughs> Pa, ang
Ayan. Ayan ang malamig na hangin. Nagagaling dito sa air cooler. Oh, sarap. Sarap ng hangin. Lamig. Ayan mga idol. Featuring air cooler. Para sa mainit na panahon. Malamig-lamig muna si Boy Giling. Hindi muna gigiling. Linis muna ng kabahayan. Para malinis yung tambayan mamaya. So, ano? Okay? Okay, video man? Ayos?